Halos dalawang taon nang nagtatrabaho si Unica sa Tinglayan, Kalinga. Sa kanyang pamamalagi roon ng ganoong katagal, halos nasanay na siya sa mga balita tungkol sa talamak na pagtatanim at pagbebenta ng droga.
Normal lang, normal lang. Actually, hindi naman kasi harap-harapan, 'di ba, na nakikita mo. Siguro 'pag harap-harapan na nakikita mo 'yun, mga gano'n baka dun, baka meron.
Nababawasan naman ang kanyang takot dahil sa patuloy na operasyon ng mga pulis.
Doon kasi sa Tinglayan, every every now and then may mga ano nga, mga pulis na na, na nakatoka, na pumupunta doon. So okay lang.
Gaya ng Kalinga, bantay sarado rin ng iba pang mga probinsya at lungsod sa Cordillera. Mula Hunyo hanggang Agosto ngayong taon, umabot sa walumpu't tatlong milyong halaga ng ilegal na droga ang nakubkob ng mga otoridad. Nangunguna pa rin sa datos ang mga pinatuyong marijuana na umabot sa limang milyon at shabu na umabot naman sa isang milyon.
Kung titignan natin yung mga nakumpiska na ilegal na droga sa bawat operasyon ay magkakaiba. Uh, depende rin sa lugar. Like for example, itong Mountain Province kung saan umaabot ang ng millions itong nakukumpiska dito at ito naman ay more on marijuana ang confiscation niya. While here in Baguio, ang mas madami naman nakukumpiska dito at umaabot din, umaabot din ng milyon ay shabu.
Dagdag pa sa kanilang datos, higit dalawang daan na ang operasyong kanilang naisagawa sa loob ng tatlong buwan kung saan mayroong dalawamput siyam ang personalidad na nahuli. Sa loob rin ng tatlong buwan ay nakapag-apila na ng kaso ang P D E A Cordillera ng kabuang bilang na anim na po at labing walo dito ang nahatulan. Ang magaan na proseso ng pagtatanim at pag-ani rito ang nakikitang isang rason ng P D E A kung bakit tila hindi matigil-tigil ang ilegal na pagtatanim ng marijuana.
Mas madali po ang uh, pagtanim, pagbiyahe hanggang sa pag-harvest ng marijuana kumpara sa ibang mga crops kung itatanim nila. Mas magaan, kumbaga. And then mas malaki ang kita nila. Kaya't po yan yung challenge sa ating lokal na gobyerno kung ano po ang mak- pwedeng makita na alternative sa pagtatanim ng marijuana.
Kaya maliban sa maigting na pagpapatupad ng drug eradication, nais rin nilang magpatupad ng alternatibong trainings bilang hudyat ng pagbabago.
Meron ng, naga, meron ng ginagawa ang lokal na gobyerno, particular itong probinsya ng Kalinga. Nagkaroon na ng ilang mga pulong. Nakipag-usap na sila sa mga barangay na affected ng marijuana plantation na ito. At aantayin na lang natin ang uh, muling pagpupulong nila kung interesado itong mga uh, affected barangays na ito.
Sinigurado naman ng P D E A Cordillera na kanilang paiigtingin ang laban kontra sa ilegal na droga kung saan isang paraan nila ang pagkakaroon ng demand reduction kung saan nagbibigay sila ng lectures para sa mga kabataan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.